Hello guys! Welcome back to our channel. So for today's video ay may nakita nga po pala akong puno dito sa may bakuran. Kaso nga lang ay hindi ko naman po alam kung anong tawag sa puno na ere. Tagal ko na nga po pala itong nakikita dito sa may bakuran. Bata pa lang tong puno na to, as in maliit pa siya. So ang ginagawa ko nun ay aking tinataga at aking nga po, talagang balak ko nga po na hindi palakihin kasi nga kako, baka naman kako paglaki nito ay malaking puno talaga. So baka kako makasira sa bakod kasi medyo malapit nga po yan sa bakod. Pero dahil naina nga po ako, ayan, lumaki na siya ng ganyan. So nung nakita ko ngayon, nagulat pa ako. Sabi ko, ay, ang laki na niya. Sabi ko sa asawa ko, madalas ko tong patayin <laughs> dati. Kasi nga po, hindi na nga po namin balak palakihin yan. Eh, tapos ngayon po, ang asawa ko ay nag-grass cutter. So, pumunta ako sa likod kasi nga po tiningnan ko. Tapos nakita ko yung puno na ito, may mga bunga na. Yan nga po, parang maliliit na grapes. Parang maliliit na bignay. So, kung alam nyo nga po kung anong tawag dito, comment nyo na lang po sa baba kung anong tawag sa puno na ito. Kasi nga po, hindi ko talaga alam kung anong tawag dito. So, tinikman ko nga po pala yung bunga niyan kasi na-curious ako ano ba ang lasa nito. Siguro naman kako hindi ko ikakamatay ere. Tapos nung pagtikim nga po namin, ayan nga po, kasama ko pa si Nene dyan, tinikman namin yan. At nung natikman ko ng isa, kumuha ako nung medyo maitim na maitim talaga. So, ang tamis niya. Tapos, yung medyo parang mapula-pula naman, medyo may asim-asim. So, sabi ko kay Nene, ay parang bignay. Kasi po yung bignay, mas malalaki naman dito, pero kalasa niya. Medyo maasim-asim pa nga po yung bignay kung ikukumpara dito. As in yung maitim na bunga nito ay talaga pong napakatamis. Siguro kako ay kinakain po yun ng ibon. Kaya na nagkaroon po ng punong ganyan dito sa bakuran. Dala-dala lang po kasi ng mga ibon yung mga tumutubong puno dito. At sa tingin ko rin po ay matibay ang puno ng itong puno na ito, yung pinaka-trunk niya. Para ka kung ang sarap gawing panggatong. <laughs> Kasi base po sa experience ko, kasi madalas kami or araw-araw talaga nagluluto ng pagkain ng aso, ang ginagamit po ay kahoy. Ayan na nga po ang produkto tayo na may katawan ni Bella, guys. <laughs> Napakataba. So, Belgian Malinois nga po pala yan si Bella. Ayan, kaya ganyan guys si Bella. Ay, ano, gusto niya makipaglaro. Yung, ano ba, sisipain mo yung bola, tapos kukuhanin niya. Kaso nga lang problema guys, pag bola, nabubutas niya dahil nung ngipin. Kaya madalas namin nilalaro yung bato, nasanay siya. So, nabanggit ko kanina, madalas kami magluto ng pagkain ng aso kasi nga guys, ay Kahoy yung ginagamit namin. So, na-experience namin na ang gandang ipanggatong ng sampalok. Yun lang. <laughs> Tapos may nakita po ako dining bayabas. So, yung bayabas po na yan ay hindi rin namin tanim. <laughs> Nagulat yung pusa sa akin. Tinawag ko kasi siya, ayun, nahiya. <laughs> Ayan pong bayabas na yan ay hindi namin itinanim. So, dala-dala lang din po ng ibon. So, ang liliit nga po nung ano niya eh, yung bunga. Ang cute-cute. Pero nga po, hinog na. So, kung sinigang lang sa bayabas tapos baboy ay, guys, okay na yun. Ang sarap na. Tapos, eto nga po, at kumuha pa ako ng mangga. Kasi, pintas ko lang, inabot ko lang. May mangga pa po kasi dito sa bakuran. Tapos, napakadaming bunga guys ng star apple, star apple, <laughs> star fruit. Star fruit o yung balingbing. So, star fruit po kasi pag hinihiwa, star talaga siya. So, yun lang. Paalam. See you sa next vlog.